Yan, good morning po sa inyo lahat mga idol. Ah, nag-ano tayo ngayon mga idol, nag uh, nag-asikaso tayo sa mga tanim natin na dala kagabi. Yan, bumalik na kami kagabi mga idol galing ng Oslo. Marami tayong nadala na tanim. So, maraming tanim doon mga idol. Yan. Yung iba mga idol ay nandoon na sa itaas. Ah, ipapakita ko lang po sa inyo. At mayroon pa tayong ano, yan, orchids oh. Orchids. Bago to. Dala natin kag kagabi. Tapos, ah, orchids to mga idol. Ah, dancing lady daw to. Yan, matagal maano ang ano, bulaklak dito, matagal na anong tawag yun ng manglagas. Yan. So sa taas mga idol, mayroon na tayong na ilagay doon. Yung maliit, ah, medyo kaunti na lang mga idol yung na ano natira. Yan. Ito na lang ang natira. Yan. Sa itaas nandoon na ang iba. Yan. So samahan niyo po ako ngayon mga idol. Mayroon po tayong dalang uh, lupa. Nagdala tayo ng lupa mga idol kasi wala tayong lupa dito. Yan, doon sa probinsya, doon dami tayong makukuha. Yan. Lagyan natin to ng ano mga idol. Mayroon akong uh, yung kuha ng humay mga idol ay palay, yung kanilang ano, ang tawag doon nyo, anong tawag nyo sa yung tipakan ng palay mga idol, yung pasik. Yan, mayroon ako doon. Yan ang ating ihalo ng lupa. Yung mga malaki mga idol, nandoon na sa taas kasi mabigat.
Ipapakita ko lang sa inyo doon sa itaas yung natapos natin. Ito na lang natira. Orchids at saka yung gabi-gabi. Yan, gabi-gabi yung tawag namin dyan. Yung parang ano, parang tawag yan na, tawag sa Tagalog yan ng ano, yung bisol mga idol. Parang ganyan, parang ganun ang kanya mukha. Yan. So, at may isa pa dito na maliit mga idol. Tinatawag to na welcome. Welcome bang tawag dito? Yan. Yan o. Yan. Welcome daw ni. Welcome flower. Yan. So, try natin itong itanim. Sana mabubuhay ito mga idol. Yung iba sa itaas mga idol, yung kamunggay, mayroon na tayong kamunggay doon. At mayroon din tayong dala na dragon fruit mga idol. Hindi na lang tayo nag-video pag uh, galing natin sa probinsya. Kasi parang na ano, napuno na yung ano ko. Pupuno na yung memory ko. Yan. Mayroon tayong dala kagabi mga idol. Lemongrass. Mayroon ding uh, orchids. Mayroong um, maraming mga halaman na dala natin kagabi. Yan. So, papakita ko lang sa inyo ngayon. Pagtapos natin dito. Wala pa tayong malagyan dito mga idol, kaya iano ko na lang dito mga idol, iisa ko na lang dito sa maliit. Ando naman sa itaas, maghanap pa tayo ng anong tawag natin dyan, kaang. Maghanap pa tayo. Yan. So, tapos dito mga idol, punta tayo sa itaas. Papakita ko po sa inyo yung nadala natin kagabi. Yan. So, medyo ng gabi-gabi oh. Yan oh, mga idol oh. Yan, parang butterfly.
So, mayroon pang dragon fruit na tira dito mga idol. Yan, dragon fruit. Yan lang natin to sa itaas. Ilagay lang natin. Ayan. So, punta tayo na itaas mga idol. Let's go. Yan. Ito na po yung nadala natin kagabi mga idol. Oh. Ang dami, hindi pa natin na tanim yung iba. Pero ilagay ko na lang yan sa ibang ano. Wala pa tayong ano, yan. Ang tawag ng misitira. Yan, dito mga idol, oh, dala natin yung mayroon tayong kamunggay at dragon fruit. Yan, oh. Yan, mayroon tayong lemongrass para pag may ano tayo gulay, kailangan nating lagyan ng lemongrass para lalong sumasarap yung ating ano. Yan, ito. Yan. Ito, anong tawag niyo sa halaman ito mga idol? Yan. Doon lang sa probinsya mga idol kasi yung binili ko nung una, napakamahal dito sa syudad. Mayroon pa tayong dragon fruit, hindi natanim. Yan. So, ilagay lang natin to dito mga idol. Yan, oh. Yan ang una. Ito, ito ang una mga idol, oh. At ito, kasama to kagabi. Yan, mayroon pang lubi-lubi na nadala ko. Yan. So, mayroon tayong fertilizer dito. Ah, dumi to ng kabayo mga idol. Hmm. Parang ano to. Kasi yung yan oh, may na tira pa. Yan. Nung una mga idol, ah, akala namin ah, mushroom to. Yan. Pero hindi na, walang lumalabas na mushroom dito mga idol, oh. Wala. So, ino-open kong iba. Yan, yung sa loob, ah, dumi ng kabayo. So, inano ko na lang to mga idol. Ah, ginawa ko na lang na fertilizer. Yan. So, ito mga idol, bininta to. Ah, bininta to ng ano noon. Kasi may ano, may yung tawag, Tawag nun, ayuda. Yan, may ayuda. Tapos binibinta to. Ah, sabi nila mushroom, pero wala namang ano, walang lumalabas. So parang hindi to mushroom, fertilizer. Yan. So ito. Yan, so ilagay na natin to mga idol, yung bago. Yan. So ilagay na natin to mga idol. Sana may mabubuhay ito. Yan. Iuna natin to si kamunggay at dragon fruit. Yan.
Ha?
Linis. Napakano ng dragon fruit. At ito yung mga maliit. Yan.
Vlog dito.
Oo. Oo. Ah, mga idol eh. Yan. Yan si Eunice mga idol. Gising na. Yan.
Saan eh?
Hmm.
Saan eh? Ba?
One.
Saan eh?
Pero diha.
Saan eh?
Naman. Halaman. Ato ka dito. Ay, talikdi si mga idol niya. Yan, ito mga idol. Oh. Ang ganda to. Hindi ko alam nung anong tawag ditong halaman to mga idol, pero maganda. Yan.
Ano kana?
Hmm.
Kan
Ay, bubo lagi ka.
kana?
Ah. Yun. Dami na tayong tanim mga idol.
Kana papa?
Hmm?
Kana?
Ano?
Hmm.
Dito, ilagay na. Mayroon pa mga idol, oh. Yan, dalawa.
Unsa na?
Kamunggay at ah, lemongrass. Yan. So,
Ah, kamunggay na pa.
mm.
Kani?
Yan, yung mga gamit natin mga idol ay yung mga gamit natin pag ano ng bahay natin.
Kanay?
So, i-recycle lang natin mga idol.
Unsa na? Unsa na?
Ha?
Unsa na?
Ito,
Hmm.
yung Yan, ito ang tinatawag nila na tinatawag to na welcome mga idol.
Cool.
So sa, ma, sa mga nakapanood, yan, welcome kayo sa munting bahay ko mga idol. Yan, sana suportahan nyo po yung channel ko. Yun.
Unya ka na.
Hmm?
Kana.
Orchids.
Corkage.
Oh, dancing lady daw na ang lula.
Ha?
Dancing lady.
Dancing lady?
Hmm. Parang ikaw.
Hmm?
<laughs> Dancing lady.
White na siya.
Hmm?
Dancing lady.
White?
Oh.
No white eh. Yan yung ating dancing lady.
Yeah, yeah.
No, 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 no.
<laughs>
Yun, mayroon na tayong tanim mga idol.
Masayaw di ay na.
Ano? Dancing lady man yung lula. Yan, dito natin ito ilagay mga idol. Dito natin ito ilagay para hindi siya maano sa init.
Mama! Di na ko jud kasulod dire.
Parang maganda ang orchid na ito mga idol. Ganda. Yan. So ito na mga idol. Yan ang halaman natin or mga tanim natin. Yan na po mga idol, oh. Yan na po ang ating mga tanim ngayon. Yan. So sana mabubuhay ito. Yan. Yan, ito na mga idol yung in-upload ni Eunice. At saka ito, yan. Yan, mayroon pang San Francisco. Yan. So ito lang muna mga idol yung upload natin. Yan, mayroon na tayong uh, kahit maliit yung area natin mga idol, kahit maliit. Yung sana, sana yung kamunggay ay maka, ano, makagulay tayo dyan. Uh, yung dragon fruits, mayroong iba mga idol na inalagay dyan, uh, nagbubunga na naman. Yun, so try natin yan. Sana mag, ano na, mag-produce ng bunga. Yun, so hanggang dito lang po tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Yun, shout out po sa inyo lahat mga idol, lalo na sa ating uh, mga Solid supporters. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Yan. So, thank you for watching mga idol. Good morning po sa inyong lahat. Yo. Yan, nagkuha lang tayo ng tubig mga idol kasi bago po ito. Kailangan nila ng tubig.
Water.
Masama ka niya. Hello. Hmm. Yan, si Eunice na na. Gusto niyang magdidilig mga idol. Si Eunice. Ay, palabi kayo. Dito, dito. Dito, dito lapit. Hmm. Pero nga. Yan. Yan. Gusto niya mag-alaga ng halaman mga idol. Gusto ni Eunice na mag-alaga ng halaman. Kaya, yan ang aking project ngayon. Wow, umulan na. Umulan mga idol. Dito, dito. May bago to. Ah, ay palabi ha. Hmm. Gusto niya nga siya magdidilig mga idol. Yan. So, dito lang to tayo. Umulan. Yan o, umulan. Yan. Yan, umulan sa ano mga idol. Umulan dito. Yan o, kamunggay mga idol. Oh. Yan, tabang-taba. Mataas na yan mga idol. Hindi na pumano ng kanyang dahon, hindi na makuha. Kung kuha, kung kunin yan, kailangan putulon. Yan, umulan.
Pa, dancing lady na.
Hmm. Oh, apilin na si Dancing Lady. Yan. Si Eunice, nagdidilig ng halaman natin mga idol.
<laughs>
Para masalod sa siya. Hindi ako na lang tiwas eh. Eh, dito ta, dito tapon dito. Yan. Yan, gusto niya na siya mag-aalaga mga idol. Yan. So, ah, <laughs> yan, so, yan. So, yan, tapos na nagdidilig si Eunice mga idol. No? Yan, tapos na siyang nagdidilig. Yan, bye-bye. God bless. Thank you for watching mga idol. Yan, sana suportaran niyo po yung uh, munting bahay namin mga idol. Yan. Okay. God bless.
Bye. Bye. Bye.